Let's take a vacation. Just outside the city.
Eventually, magre-resign ka rin naman kasi nga magmamigrate tayo sa U S.
Parehas nga kayo ni Dad. I need to get out of here.
Sinasolve mo kung paano ka makakabalik sa future.
May kilala ka ba na may alam tungkol sa time travel?
Kailangan kong kausapin yung si... Ga...
Gabi Cruz?
Kilala mo si Gabi?
Siya yung magiging jowa mo.
Ha?
Pag kailangan mo ako, madali mo akong kukontakin.
Hi, loves!
Girlfriend ba kita?
As in lab partners, kasi yun. At ganyan yung reaction mo.
Hello?
Hello? Pwede bang pasundo?
Si Erin yun.
Ano kailangan niya?
Baka may nangyari sa kanya. Kailangan ko siyang puntahan.
Tara, road trip! Erin?
Oh, wag po!
Para sa isa't isa, di ba sinta tayo? Dalawa lang naman para sa isa't isa. Ba't di sumang-ayon sa atin ang panahon?
No! Wag! Wag po! Wag po! No!
Erin!
Tulungan niyo ako!
Uy! Ano? No punch K O!
Anong ginagawa mo?
Ah, wala, never mind. Ah, pumunta ako dito para tulungan ka eh. Ano yun sa'yo? Okay ka na ba? Halika. Oh, mag, mag, magpapaa ka?
Eh, bumigay na yung heels ko eh. I have no choice.
Meron. Ako.
Huh?
Sakay na.
Libre lang.
It's okay, I can walk.
Sa akin hindi okay. Importante sa dancers yung paa nila. Paano na kung may madaanan tayong may bubog? Kaya flesh-eating worm.
Oh, eh.
May O A pa ako. Gusto mo?
Okay, you win.
Kung di naman tayo ang para sa isa't isa, di ba sinta tayo? Dalawa lang noon para sa isa't isa. Ba't di sumang-ayon sa atin ang panahon?
Buti nakikita mo kahit madilim, no?
Dito na kasi yung ilaw ko eh.
Anong ilaw?
Ikaw, ilaw. Ilaw. Yung mata ko. Parang ilaw. Sanay na kasi ako sa dilim eh.
Ah, parang mata ng pusa?
Mm-hmm. Sana hindi na stalker ang tingin mo sa akin, ah. Bakit ka pala napunta dito ang layo nito sa vacation house, ah?
Si stalker.
Excuse me! Okay, fine. Nahanap kita dito kasi in-stalk kita. Pero, kasi tinawagan mo ako at humingi ka ng tulong. Kailangan namang pabayaan kita dyan sa oras ng gabi.
Kaya ako naman patawad sa mga taong honest. So, so far, you're being honest. Stalker, pero honest.
Mm.
At thank you nga pala. Hindi ko in-expect na darating ka, pero you're here. So again, thank you.
Um, Erin, sana huwag mo itong mamasamain, ha? Pwede ba kitang maging pangarap, Erin Ravena?
Maging kaibigan. Pwede ba kita maging kaibigan, Erin? Friends?
Friends.
Ba't ka nga pala napunta dito? Away kayo ni Gilbert, no?
Wala yun.
Hmm, sabi ni. Nag-away kayo. Ano ba nagustuhan mo dun sa Gilbert na yun?
Gilbert is a good man. Yung tipong kapag nakita ka niyang may sugat, tutulungan ka niya kahit siya pala yung mas damaged. Ba't ko ba ito sinishare sa'yo?
Erin. Ah, phone mo.
Thanks.
Erin?
You can put it down. Thank you.
Okay ka lang ba? Sakit ba yung paa mo? Erin, I'm sorry. Susunod naman talaga dapat ako eh, kaso may nangyari lang sa akin. And I'm so embarrassed to even say it. Sorry talaga.
No, I'm okay. Nasira lang yung wedge ko kaya Zion offered to help.
Thank you, Zion. I know we're not yet married, pero it's my job to do this.
Hi, everyone. Uh, Camille here. Just wanted to check that everyone's safe naman, no?
Yeah, we're good.
Okay, uh, it's time to go then, I think. All right. It's, I think it's time to go.
Ah. Ah.
So how long are we gonna wait here for? Di ba nakapasok na sila? Hindi gonna happen.
Mini-make sure ko lang na hindi maiiwan mag-isa si Erin. And para makabawi ako, ako ang magdadrive.
Thanks for the offer, but no. It's my car. I'll drive.
Ako ang dahilan kung ba't tayo nandito. Kaya ako ang magdadrive. Matulog ka lang dyan. Alam ko galing ka sa biyahe.
Alam mo, masyadong kang pa-sweet.
Masyado kang pa-sweet!
Ay, hindi ba yun yung gusto mo, my love ko? Ako? Pa-sweet? Paano ako naging pa-sweet? Eh, gusto ko lang naman bumawi sa'yo. Eh, di ba nga, galing ka sa airport, nagtatampo ka sa akin, sabi mo. Kaya ito, bumabawi ako.
That's the problem, Z.
This, this is my fault. Kung di ako naging insensitive, hindi ka aalis. Hindi ko mahirapan ng ganun. Kawawa naman yung babe ko.
Ba, hindi bagay. O A. Kadiri ka.
<laughs> Joke lang. Pero binibiro lang kita. Pero, seriously, I'm sorry if I made you feel alone. It will never be my intention to hurt you. Okay? And I promise, simula ngayon, ako na lagi kakampi mo sa lahat. Promise. Sorry na. Sige na.
Lagi kang nag-iisip ng paraan para bumawi.
Eh, yun lang naman ang pwede kong gawin, di ba? Ang bumawi.
Well, for starters, dapat alamin mo muna ang ugat ng problema. Kasi tinatapalan mo lang.
Eh, hindi ko nga alam kung ano yung problema eh.
Kaya hindi ka nakasama sa airport dahil nakalimutan mo na. That's the only reason, Z. At nakalimutan mo dahil...
Dahil galing ako sa few...
F- fu- sa Forget we not. Galing siya sa workshop, Cams. Gets mo na, cut him some slack. Naiintindihan na ni Zian. Kasi diba, galing sa trabaho, nakalimutan ka niya sunduin sa airport.
Z, hindi mo kailangan mag-isip ng paraan para bumawi sa akin. Ang kailangan mo lang is time management. At kaya ko sinasabing pa-sweet ka because you're just, you're too pa-sweet. Yun ang ginagawa mong way out instead of actually trying to solve the problem. Pero lahat ng problema, Zion, may ugat.
Oh my gosh! Yes! Dumating na yung bagong orders ko! Yes!
Ano yan? May utang ka ba sa akin?
<laughs> Anong tingin mo? Umalis na ako dito? I still live here. Sa dorm nyo.
Nakatira ka dito?
Uh, yeah, hello! I've been dorming here since college. Ano, pati yun nakalimutan mo na? Alam mo, isa pang amnesia-amnesia ka dyan. F O na tayo. Sige, I'm gonna go open these. Ang bigat pala. Tulungan mo ako, please. Lahat ng problema, Zion, may ugat.
Hindi tayo mabubuhay sa puro tapal lang sa mga problemang hindi mo alam kung anong ugat!
Tama nga si Poy. Hindi random yung mga dahilan na binibigay sa akin ni Erin nung nakikipaghiwalay siya. Kaso paano? Kung sa paningin ni Erin, Gilbert is a good man. Parang walang kasalanan. Teka, walang kasalanan? Kayo galing. Hmm.
Hala!
Bakit?
Tingnan mo tong news, oh. Naalala mo ba si Gilbert?
Oo. Yung ex manliligaw mo na pumilit na pumilit sa'yo kahit binasted mo na.
Ba?
Bakit?
Inarrest daw siya for domestic violence.
Ano?
Nireport siya ng girlfriend niyang si Noemi Vera. Family friend din namin yun eh.
Apparently, sinasaktan daw siya.
Mas lalo hindi dapat ikasal si Erin sa kanya.
Problem, Lex?
Uy! Ano, ano, ano ginagawa mo rito?
What do you mean? I always use your bathroom. Di ba sira yung C R sa baba?
Ha?
Anyway, what's up? Sabihin mo na.
Alin?
Sabihin mo na!
Ha? Alin?
Hindi ako aalis hanggat hindi ka nagsha-share.
A- ano, ano ba sinasabi mo? Uy, ano, ano?
Ano ba? You think I don't know you? Something is wrong. Tell me.
Tali.
Sige na.
Okay, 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 okay. Sige na, oo.
Oo, okay. Sige, ganito.
Mm-hmm.
Sa tingin mo, paano kung may kilala kang couple? Tapos, kaibigan mo yung babae, tapos alam mo yung lalaki, may tendency manakit dahil may sinaktan na siyang ex-girlfriend before. Anong pwede mong gawin para makatulong?
E di sabihin mo sa kaibigan mo yung totoo.
Eh, paano kung hindi maniwala?
That's simple. Iharap mo nga ang evidence. Nako! Z, there you go again. Always thinking about other people's problems. Alam mo, maubusan ka ng buhok niyan. Thanks for the bathroom!
Nireport siya ng girlfriend niyang si Noemi Vera.
For domestic violence.
Kailangan kong mahanap yung evidence. Kailangan kong hanapin si Noemi Vera. May kailangan ako. Hanapin si Noemi Vera.
I found her! Actually, hingi ako ng favor. This is Zion. Zion, my dad, Henry.
So, you're my daughter's boyfriend. I'd like to see a kiss. Well, go on.
Erin, can't wait to be your husband. Will you marry me again?